Lagyan na natin ng oil. Isa ng baboy. Ng garlic. Ano bang tawag dito? Bagoong. Ayan. Lagyan na natin yung ating kalabasa. Ang lalaki. Guys, medyo nawala ng tubig. Lagyan natin ng konti. Ito lang po yung hango natin. Sitaw. Sabay na natin. Guys, <clears throat> lagyan natin ng oyster sauce kasi medyo matamis-tamis ng konti. Instead, basta toyo siya. Ayan. Ampalaya. Para maluto. Ingat. Lambot.
So, ayan guys, luto na po yung ating ulam.
Puro green siya.
Ayan, luto na. Thank you po for watching. Bye!